Naghiwalay pero nagkabalikan din daw ang kapamilya celebrity couple na sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Yan ang nakarating sa aming chika base sa ibinulong ng isang source na may nalalaman about the current relationship of Janine Gutierrez and Paulo Avelino. Totoong nag-break daw for a while ang dalawang kapamilya stars na tumagal din ng ilang buwan pero nagdesisyon umano sila na bigyan ng second chance ang kanilang pagmamahal. Wala namang maibigay ang aming source kung ano ang naging ugat ng kanilang paghihiwalay pero mukhang wala naman daw third party tulad ng lumabas na intriga kamakailan. May chika kasi na nagkakamabutihan na raw sina Paulo Avelino at Kim Chiu matapos silang magsama sa hit kapamilya series na Linlang. Ito ang dahilan kung bakit kumalat ang chika na break na sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez kahit hindi pa naman talaga umaamin ever ang dalawa sa kanilang tunay na relasyon. May lumabas ding chika na sumasakay lang daw si Paulo Avelino sa isyo sa kanila ni Kim Chiu para sa promo ng kanilang serye pero naapektuhan daw talaga ang relasyon ng aktor kay Janine Gutierrez. Mas umingay pa ang chismis sa pagitan nina Kim Chiu at Paulo Avelino nang kumpirmahin ng dalaga na totoong hiwalay na sila ni Xian Lim pero nananatili pa rin daw silang magkaibigan. Sa isang episode naman ng digital entertainment talk show na Marites University, nabanggit ang ating friend and colleague na si Rose Garcia ang tungkol kina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Chika niya, totoong nagkaroon ng pagkakahiwalay for a while. Siguro nga cool off. Pero mula sa isang napakabonggang source, talagang nagkabalikan. Nakita sila recently lang na magkasama. Ayaw kong sabihin kung saan kasi nagagalit tong source ko, sabihin iminarites ko na naman. Natatawang sabi niya, pero sila pa rin. Aniya pa. Pero ang latest nga, mukhang nagkaayos na raw ang dalawa matapos magkausap ng masinsinan.